Maliliksi ah. Bilis. Yeah. Oh, nadali malaki. Dalawa, dalawa. Yung laki oh. Laki ko. Tama niyo malaki. Ayos. Tama na. Hindi ko na-videohan. Ayan, nahuli na natin yung dalawang malaki. At dito ako sa aming third level arc planter. Uh, may plano na ako para i-modify at gawing pans permanente na to. Coming soon. Ganda yung space na yung luwag oh. Kaya kubo-kubo rito. So overlooking ka ng kalye. Tapos nandyan yung mangga. Pag may bunga, abot kamay, pipitas ka na lang. Wow! Sarap na inuman, no? May mangga, overlooking, presko. Plan coming soon. Ito naman ang aming ito ang aming uh, money plant. Ito mga to. <laughs> Nanggaling lang yan sa bunga ng money plant ko sa harapan. Puno na. Ang galing. Sa iba, binebenta yan, mahal. Saka yung parang binibraid siya. Tatanim ka ng marami niyan. Pagka lumag lumago-lago na ibibraid. Marami sa YouTube yan.
Ang aming money plant. Potential money earner din to. Ngayon bibigyan mo lang siya ng effort. From seeds to growing to breeding, et cetera. Um, ang daming potential dito sa aking, sa aming vertical home farm. May money plant, ornamental plants, madre agua, et cetera. Ayan. Ayan. Fern, pako, orchids. Woo! Lots of opportunity. Many years ago, pinatubo sa seeds na ito yung aking uh, pinatubo sa seeds na grape. Hindi kasi nabibigyan ng T L C saka proper uh, tendering. Kaya ayan, walang progress. Survival lang siya. I don't know. Maybe balang araw pag talaga nabigyan ng time. Hindi siya talaga magbubunga eh. Payat ang main vine. Ayun, ayun, nagbabay na naman ng panibago. Sa lahat ng bagay talaga, kailangan lang talaga ng proper knowledge, understanding, and T L C. Ayan, no? Ito yung vine nyo. Hindi ko pa rin napipil na magbubunga to. Nagsusurvive lang siya. Hmm. Kaya sabi natin, God's perfect time, thy will be done. Aking grapes na pinatubo sa seeds many, many years ago. Ito, inyo tong mulberry na to. Ah, sorry, sorry. Not mulberry. Madre Agua. Lusog eh. Nakatanim lang siya sa malaking uh, black plastic bag. Pero ang uh, na, na-realize ko dyan, ang technique dyan, uugat siya sa labas ng bag at matakaw siya sa tubig. Yan, laging basa rito sa gravel uh, bed flooring. Ito naman, nasa taas to, nilipat ko. Gaganda to rito pagka yung ugat dito nakasipsip ng tubig. Ayan, no? Lusog. Ang lusog ng Madre Agua. Madre Agua na yan, maraming pagpapos yan. Pakain sa baboy, manok, kambing, rabbit. Kaya paparamihin natin yan. Dali lang na mag-propagate yan eh. Cut ka lang ng sanga niyan, suksok mo sa lupa. Buhay na yan. Ganda. Madre Agua. Ayan, dito ako sa hagdan, paakyat ng fourth floor. Ito, looking at the third level. Yung stage na yan, ayan, parang stage yan eh. May purpose din yan.
Sinampulan na namin dati yan, kain-kainan, inuman. Lalatag lang ako dyan ng mga wood, ng mga wood uh, timber planks. Removable. Pagka hindi gagamitin, ligpit lang ang, pin, ang tabla para accessible pa rin ang liwanag sa ilalim. Diba? Ang laki nitong ano na to, vining plants na to. Bakit kanyo lumaki ng ganyan yan? Kasi may aerial roots din yan. Bumaba, pumunta, umabot doon sa fish pond. Kaya yun. Only ang kanyang inom ng fish pond water. Oh, paakyat ako sa fourth floor. Ito sa aming. Ayan, mayroon ako long pan dito. Mayroong hito ngayon yan. At ito ang planting deck. Ayan. Meron din ako rito main pan. Malapad to, pero mababaw lang. Meron din mga hito dyan. Malalaki na. Puro hito. Kasi hindi maselan ng hito kahit ang tubig eh, ganyan. Survive sila. Ay, sobrang humid. Umaga pa lang. Wala pang alas otso. Pilipinas talaga. Hot and humid. Yung humid ng kalaban dyan. Nakakapagpataas ng level of intensity ng init. Uneasiness. Lagkit. Lagkitan sa katawan. Ayos yan. Yung masarap dyan. Gusto mo halaman yan. Hmm. Patapos na ako rito sa fourth level side planters. Isa, dalawang level na lang ang gagawin namin dyan. Yan, paikot na yan. Lalatagan ko ng pipe planters and sa ibabaw, pinya. <laughs> Lalagyan ko yan ng pinya. Paikot. Dami niyan. Siguro mga around two hundred plus na pinya malalagay ko dyan. And then pagkatapos yan, move na ako sa harap to finalize full structure. And then pag natapos tayo dito sa ating main project, home project, going to project two. Project two. Oh Lord God, we ask for your blessings and guidance.
In Jesus' name we pray. Amen. In God's will, in God's perfect time, thy will be done. Praise you, Lord God. Hallelujah. What a beautiful day. Although it's beautiful, but it's still hot and humid. That's it for now.
Napakalaki oh.
Hindi na makakatinik ang tibo niyan, di ba? Masyado nang malaki. Laki ng ulo. <laughs> Malog.
Malaki.
Oh, parang anaconda. Yeah. Ulo.
Balik tong maliit.
Sige, balik mo yan. Ang laki pa yan.